Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang mas lalakas pa nga na po si Jalen Green sa susunod na season. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang meron pa nga na pong tatanggalin ang Los Angeles Lakers na player sa kanilang lineup. Kahit man nga po mga katrops, napakaganda na ng performance ni Jalen Green last season para sa Houston Rockets, ay hirap pa rin nga po siya na mabuhat ang kanilang kupunan na makapasok sila sa playoffs ng Western Conference. Kaya sa pagpasok nga po ng kanilang bagong kampanya ay sisiguraduhin na nga po nito na makakabalik na sila sa playoffs. Pero para nga po magawa niya iyan ay kailangan nga po niyang higitan ang kanyang mga ginawa ng nagdaang taon. Kaya 2 buwan nga po mga katrops bago magsimula ang season ay inumpisa na nga po nito ang pagpapa-improve ng kanyang mga galaw sa loob ng court. Sa katunayan, nag-host pa nga po siya ngayon sa kanyang sariling minicamp kasama ang ilang mga elite players. Yes, desidido na nga po si Jalen Green na ipangat pang lalo ang kanyang laro para maging all-star na nga po siya next season. Gayong sa ganyang paraan lamang nga po niya matutulungan ang Houston Rockets na maging competitive sila sa Western Conference. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang meron pa nga na pong tatanggalin ang Los Angeles Lakers na player sa kanilang lineup. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops na kung sakali man nga po na hindi matanggap si Lonnie Walker sa pagsali nga po niya sa Sacramento Kings ngayong offseason, sa gagawin niya ditong workout kasama ang iba pang mga NBA free agent, ay suggest na nga po ng mga fans na maaari nga na po siyang bumalik sa Lakers para tulungan sina Anthony Davis at LeBron James na makakuha ng kampyonato. Subalit para nga po sa mga hindi dyan nakakaalam, as of now nga po ay meron ng 15-man lineup ang Lakers. Ibig sabihin, punong-puno na nga po ang kanilang team, kaya kapag gustuhin nga po ng Lakers na kunin muli si Lonnie Walker, ay kakailanganin nga po nila na magtanggal ng at least isang player sa kanilang lineup ngayong offseason, either sa trade o di kaya ng waive. At ang pinakamalapit na pwede nga po nilang i-waive ay si Cam Reddish, na bukod nga po sa wala itong masyadong nagiging impact sa kanilang team, ay mababa lang naman nga po ang kanyang kontrata kaya matitiis nga po nila ang pagkawala nito sa kanilang lineup. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Si Cam Reddish nga po ang posibleng unang player na tanggalin nga po nila sa kanilang lineup kahit man kasalukuyan na itong nagpa-practice sa kanilang sariling pasilidad ngayong offseason. Since kailangan na kailangan pa rin nga po nila na mapa-improve ang kanilang team bago pa man mag-umpisa ang kanilang kampanya.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.